Ako si Captain Jungco, platoon leader ng second Scout Ranger Company na pinamumunuan ni Captain Arcilla noong panahon ng ah, Marawi Siege dito sa Marawi City. Mula doon sa location kung saan namin kinuha yung grupo ni Lieutenant Alvarez, ay ito yung hilera ng mga bahay na binabaybay namin kasama yung grupo o kumpanya ni Sir Buada, yung fifteen uh, Scout Ranger Company. Dito sa location na ito, ito yung pinagtulungan namin na ni fifteen Scout Ranger Company. At sa kinatatayuan ko ngayon, aking ikwento yung isa sa pinakamahirap na mission na ginawa namin. Dito sa kinatatayuan ko, uh, ito yung pagtawid namin na terrain.